Magandang araw mga idol. Bali, dumating yung microphone jack. Ito. Galing sa online. Dalawa to na, ikabit ko na isa. Bali, siyempre kakabit ko na rin. Dito sa may sa, sa, sa wire ng ano, ng mic. Bali, siyempre tatanggalin to. Yan, tapos lulusot na ganyan, lulusot. Lulusot. Pwedeng walang spring, pwedeng may spring, pero kabit na natin. Tapos yan, siyempre meron din siyang ano, plastic para hindi siya mag-grounded. Tapos sukatan natin. Eh, yan, pwede na yan. O, pwede na yan. O, tapos gugupit, gunting na lang gagamitin ko. Ano yung microphone. Microphone. Parang microphone jack. Para sa ampli or sa D V D karaoke. Video okay player. Bale, ito ground. Pati puti gagawin kong ground. Ito lang ang pinaka-positive. Ang positive dito nakakabit. Tapos yung dalawang wire dito, yung ground. Bali, yan, gugupitin ko itong may tali. Hagabal yun eh. Tapos yung puti. Siyempre ground din yan. Ayan, pagsasamahin ko lang yan. Nabawasan ko lang itong isang ground na napakarami. Yan. Siyempre, susukat natin. Ayan, pwede, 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 pwede. Tapos dito to. Putulin ko to. Haba. Yan. Ayun. Siyempre, unahin kong lusot yung pula. Yung pula. Hindi nalusot lahat. Okay, dito na lang sa taas. Ayan. Tapos hihinangan ko. Hinangan ko, hihinangan ko. Nahipan.
Oh, kabit na. Bali gugupitin ko yung natirang mga wire, syempre. Ayan, may mga wire na natira eh. Para hindi siya mag-contact sa ground. Bali, okay na isa. Ito naman ground natin. Bali, puputulin ko na siya. Tapos tatap ko dito sa may isa. Ganyan na lang. Yan, papatong ko na lang siya. Saka ko hihinangan. Hihinangan ko siya ngayon. Ayan. Yan, okay na. Bali, bali parang tatlo wire nito eh. Yung dalawa, ginawa kong ground. Tapos yung pula, ginawa kong positive, syempre. Okay na yan. Ngayon, pipigain ko to. Pipigain ko ng long nose. Gamit ang long nose. Para umipit siya. Para hindi maalog. Okay na. Tapos lalagyan ko siya ng grasa para hindi mabulok. Kasi bakal lang, di naman stainless yung bakal. Lalagyan ko grasa. Yun lang. Saka nga pala sa mga battery ng sa battery nito. Ito nilalagyan ko nga rin pala ito ng grasa. Kasi nabubulok yan. Nilalagyan ko grasa yan. Dinadamihan ko. Ayan o. Yun sa mga remote ng T V, ng D V D, sa mga solar lights, yan. Nabubulok yan katagalan. Kaya lalagyan ko ng grasa yan. Oh. Punasan nyo na lang para hindi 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 marumi sa labas. Eh, sa, oh, sa labas. Tapos yung battery ko rechargeable. Yan lang. Para hindi mabulok yung mga bakal. Ito rin, okay na. Tapos na. Sasara ko na siya. Sasara ko na siya. Tutulak ko lang to. So, ayan ang purpose ng plastic, oh. Oh. Ayan na. Tapos lock na natin. Yun lang. Tapos basahan, punasan. Huwag nyo nga palang pipigain ng plais to. Nakukuping yan. Kamay lang. Yan, okay na. Good na siya. Yan lang. Kinabit ko na rin yung dumating sa akin na microphone jack para sa D V D or sa ampli.